twenty twenty-five na po. So kumusta na po kaya ang Metro Manila Subway Project? Ano? Eh, lalo na itong nakaraang twenty twenty-four. Matagal na tayong wala pong update ano nangyayari po dyan. Eh, marami po talaga ang naghihintay sa pagtatapos po ng uh, Metro Manila Subway dahil ito po ay tatagos po sa mga mataong lugar ang dadaanan po nila eh. Kaya marami po ang pagsisilbihan po ito. At ang uh, thirty-three kilometers ng Metro Manila Subway ay uh, dadaan po sa walong local government units at tatlong central business district. So talagang napakatao po ang dadaanan po niyan. Meron po itong koneksyon sa L R T one, sa M R T three, at sa M R T seven, dyan po sa itinatayong Common Station. Ang, uh, ano ang status rin mo itong Common Station? Napakatagal na pong ginagawa yan, hindi matapos-tapos. Meron din pong koneksyon ang subway sa L R T two dyan sa gagawing Anonas Station. At uh, konektado rin po ito sa N S C R, ano, yung North-South Commuter Railway, dyan po sa may banda ng F T I at Bicutan Station. So actually, para mag-share sila ng riles with N S C R. At dahil sa connection po ng, ng riles sa N S C R, mabilis na makakarating po ang mga pasahero po natin. Ano, halimbawa, tapos na po ang subway, manggagaling po sila ng Valenzuela. Dahil po sa connection po ninyo sa North-South Commuter Railway, tuloy-tuloy po, makakarating po kayo hanggang Calamba nang hindi ho kayo nagpapalit ng, uh, ng sub, ng riles. Ano? Makakarali, makakarating po kayo ng Calamba ng matiwasay. Lipat lang kayo dyan sa may bandang Bicutan o F T I, diretso po hanggang Calamba. Magsasanga rin po ang riles ng Metro Manila Subway dyan po sa may F T I Bicutan. Ito na yata yung Arca South na kilala ng mga kabataan ngayon sa ating mga old school, eh, F T I po yan eh. Magkakaroon po ng sanga ang subway patungo pong N A I A Terminal three. Malapit na po dyan eh. So, ibig sabihin, pwede na rin pong pumunta sa airport sa pamamagitan po ng subway para po dun sa mga ibang bansa po natin, di ba? Sa Hong Kong, Singapore, sa Japan, nakakarating po tayo ng airport gamit po ang subway. Ang isang train daw po ng Metro Manila Subway ay mayroong walong bagon at makakasak- makakapagsakay po yan ng hanggang two thousand two hundred na pasahero. Yan ang totoong mass transportation. Isang biyahe, two thousand two hundred ang hahakutin. Imagine po ninyo kung ilang jeep, ilang kotse, ilang motorsiklo ang katumbas po niyan o ilang bus ang katumbas ng two thousand two hundred na pasahero.
At mayroong tren na dadaan kada limang minuto. Ayan po ang kanilang plano. Meron yung limang minuto lang pong hintay. May darating na pong isang tren. Ano ba ang nangyari dito sa Metro Manila Subway nitong twenty twenty-four? Balikan po natin nga mga nakaraan. Ano? Halimbawa, noong February twenty twenty-four, sa ginawang site inspection ni D O T R Secretary Jaime Bautista, ni Department of Finance Secretary Ralph Recto at ng kinatawan po ng uh, Japan International Cooperation Agency o JICA na si Takema Sakamoto. Nung bumisita po sila, iniulat po nila forty percent overall daw po ang progress ng Metro Manila Subway. At nung Pebrero nga, nangako si Secretary Recto na kukuhanin niya ang pondo para po tapusin ang Metro Manila Subway, ang kanyang pangako. Noong Mayo twenty twenty-four, iniulat ng Department of Transportation na ang physical progress po ng Metro, Metro Manila Subway ay fourteen percent, one four. Inihayag din po ng ahensya na ang bagong target ng full operation ay sa latter part na po ng twenty twenty-nine. Uh, original plan po dapat twenty twenty-five, full operation na po ang Metro Manila Subway. Pero nitong Mayo, iniulat na sa twenty twenty-nine na po ang full operation na target po nila. Fast forward tayo ng October, binisita po ni Secretary Jaime Bautista yung Baliwag Fabrication Yard ng Metro Manila Subway. Meron dyan po nila ginagawa maraming parte po ng project para dalhin po sa iba-ibang lugar. Sa loob po ng eighty-six thousand square meters na pabrika, ano, ginagawa po yung mga prefab na concrete walls na ginagamit po sa pagtatayo po ng subway. Mula po dyan sa may Baliwag, dinadala po itong mga finished concrete walls sa mga construction site po ng uh, Metro Manila Subway. Nagsimula po itong pabrika uh, ng operasyon noong September twenty twenty-four, ano? Kung saan ang plano po nila ay ninety segments ang kaya nilang tapusin kada araw para po dalhin sa mga construction site. Noong October din, sinabi rin po ni Secretary Jaime Bautista na magkakaroon po ng partial operations ang Metro Manila Subway mula Valenzuela hanggang dyan po sa may North Avenue, Quezon City sa twenty twenty-eight. Yan po ang kanyang pinahayag.
At uh, i-extend po ang partial operation hanggang dyan po sa may Ortigas pagdating po ng twenty twenty-nine. Diba? Kung maalala po ninyo, noong Mayo, sabi nila twenty twenty-nine full operation. Noong October, sinabi ni Secretary Jaime Bautista na partial operation lang po sa twenty twenty-eight hanggang sa may North Avenue at twenty twenty-nine kung hanggang Ortigas. At ayon po sa kanila, noong Oktubre, umabot na po ang construction progress sa fifteen point five seven percent o sixteen percent. Yan. Tapos po ng isang buwan, noong November last year, ay may dumating po na isang tunnel boring machine at hinatid po yan sa, mula doon po sa pier hanggang dyan po sa may Camp Emilio Aguinaldo o Camp Aguinaldo na. Tunnel boring machine po ang ginagamit po nila sa pagbutas po ng tunnel ng mga riles po ng subway. Kaya inaasahan pong mabilis na ang mailalatag po ang mga riles sa ilalim po ng lupa. Nakakabutas po ang isang T B M o isang tunnel boring machine ng labindalawang metro ng tunnel sa isang araw. twelve meters kada araw kayang butasin. <laughs> thirty-three kilometers po yung buong uh, Metro Manila Subway eh. twelve, twelve meters per, per T B M ah, bawat machine po. Eh, ang balita po natin, marami pong T B M ang darating. Itong nabalita po ng no, November, kung hindi, ito, hindi tayo nagkakamali, ito po ang ika-anim na tunnel boring machine na idineliver. At gagamitin po yan sa paggawa po ng tunnel ng Anonas Station at ng East Avenue Station. Dalawamput limang tunnel boring machine po ang ini-order para po sa pagtatapos nitong Metro Manila Subway. At ang sabi po ni Secretary Bautista, target nilang po ng magkaroon ng labing siyam na tunnel boring machine na sabay-sabay pong nagbubutas ng tunnel. At bawat isa po, ano, twelve meters daw po ang kayang ibutas. So sa labing siyam. Malaki-laki rin. Nitong Disyembre, nakaraang buwan, bumisita naman po ang mga delegado po ng sixteenth Regional Environmental Sustainability Transport Forum na ginanap po dito sa Manila. Binisita po nila yung ginagawang Camp Aguinaldo Station para makita po o ipakita po, ipagyabang po ng ating uh, Department of Transportation ang progress po nitong Metro Manila Subway. Eh, ano to eh, uh, Project of the Century ba ang tawag nila dito? Ano, so talagang pinagmalaki po nila yan. At nitong December sixteen po, ano, nagdiwang naman po ng ikalimang anibersaryo yung Philippine Railway Institute. Ano? Happy New Year pala po sa kanilang direktor na si uh, Undersecretary Anneli Lontoc.
Itinayo po ang Philippine Railway Institute para sa training ng human resource na ilal, i, ano, anong tawag, i-deploy po nila sa mga itinatayong railway projects po natin aside from mga existing. Magti-train po sila ng mga tao, mga human resource, kung saan sila po ang magpapatakbo ng mga ginagawa at mga nagawa ng railway projects po natin. At uh, Philippine Railway Institute din po ang mangunguna sa pag-aaral po ng operasyon at maintenance po ng railway industry po natin. Nang sa gayon ay hindi na po tayo aasa sa mga dayuhang kumpanya. Kung inyo pong naaalala, yung M R T three mula sa operations and maintenance ng isang Japanese company, inassume po yan ng isang Filipino company. At ayun, nagkalintik-lintik po ang operasyon po ng M R T three. Umayos lang po yan nung muling ibinalik sa Japanese company ang pamamahala po ng M R T three. Ngayon, ang pangarap po natin, ang ating mga riles na ang dami po nating itinatayo, sa hinaharap po, in the near future, mga Pilipino na po ang mag-operations and maintenance. Ano? Hindi lang mga tao, kundi yung mismong kumpanya, Pilipino na po ang magpapatakbo sana niyan. At yan po ang pinaghahandaan po ng Philippine Railway Institute. Naitayo po ang Philippine Railway Institute mula po sa pondong galing po sa gobyerno ng Japan. Uh, kagaya po ng ibang railway project po natin. Ang Japan po kasi nagpupondo po niyan eh. Yung uh, subway at pati yung N S C R. Dito po sa Philippine Railway Institute, maglalagay po sila ng isang uh, test track na nine hundred meters ang haba at mga mock-up po ng mga tunnel, istasyon at mga wayside na gagamitin po nila sa mga pagtitraining at pagsasanay po ng mga gustong magtrabaho po sa railway. Ang dami po nating project, di ba? N S C R, M M S P, M R T four, M R T seven, uh, ano pa bang mga itatayo? Mga bagong, ay, mga Mindanao Railway, ano? Marami pong itatayo at mangailangan po tayo ng taong magpapatakbo po niyan. Ay kung kayo po ay interesado, mag-inquire na po kayo dito sa Philippine Railway Institute. Baka ngayon pa lang mag-aral na po kayo para pag natapos mga project na yan ay pwede po kayong makapasok. So in summary po, mula po sa mga pahayag po ng Department of Transportation, ang mga bagong target po ng Metro Manila Subway ay ito na po. Partial operations po, Valenzuela hanggang North Avenue. At partial operation, extend po nila hanggang Ortigas, dyan po sa Pasig, pagdating po ng twenty twenty-nine. At ang full operation po ay inaasahan po sa twenty thirty-one.